Hi, hello everyone. So, into this video, it's all about being home.
Kain!
So, dito pala tayo sa sarili nating bahay.
Sarap. So, yan ang ulam natin today. Sardinas tayo. Ay, ano, tuna. Meron akong rice. Lutuan ko pala isang electric cooker lang siya, no? Kasi wala pa tayong ano. So, yeah. Magkakain tayo. <laughs> Bahay-bahayan ba? Naalala ko tuloy yung aking kabataan nung aking mga young age ba na ganito.
Yung young age ko ba na ganito nagbo-boarding house tapos ganito lang yung pagkain, mga cowgirl style lang. So, ayan, mag-isa lang naman ako dito sa bahay kaya ayan, nagsaing ako ng konti. At mayroon akong nakitang tuna, ay bumili pala talaga ako ng tuna at saka sardinas. Kang pang pa-emergency lang ba na alam mo namang tamad.
<laughs>
<laughs> Tamad ako magluto. So, iba yung nature dito ngayon sa Pilipinas kaysa sa Hong Kong.
Kain tayo.
So, ganito lang muna yung style natin.
Sarap ng ating tuna.
Paunti-unti. Ito yung pinakaunang vlog ko dito sa Pilipinas, sa bahay ko. Pero, laka, ang sarap ng tuna.
Gutom.
Ang sarap ng tuna. So, ayan guys. Anyway, thank you so much sa inyong mga laging pagsuporta sa aking channel.
Not bad.
At sana naman ito po ay lalago at lalaki. Ito na po talaga yung ikikarier ko dito. Kasi dito na ako eh. Ito na talagang pinili ko eh. Uuwi na ako dito ng Pilipinas. Ito na yung gagawin ko. Mag-YouTube, magbablogger na lang talaga ako. So, subukan ko yung buhay dito sa Pilipinas. Kung ano ba talaga. Ano ba talaga ang buhay dito kaysa sa abroad? Kasi 14 years akong nagtatrabaho abroad. So, gusto ko namang maranasan ang buhay dito sa Pilipinas. So, hanggang doon lang muna ang chikahan natin mga kahigalaan.
So, this is only like
So, until the next video and thank you so much for keep supporting me.